So ngayon, ano ito, meron, gusto kong pagbigyan ito, itong mga nagsasabi tungkol dito sa Golden Buddha. Ang unang tanong nila sa akin, itong ilan, eh, saan napunta yung ginto? Yan ang hindi ko maaaring masagot sa inyo. Hindi ba sa kasaysayan ng paghahanap ng mga ninakaw ni Marcos, merong mga ginto na tinutugis sa ibang bansa, ha? O kung saan niya tinago. Maraming pinagtaguan siguro yan. May balita naman ako na nandito lang yung ginto, ha? Hindi nila mailabas. Yun ang dahilan kung bakit tatakbo si Bongbong eh, para kung ano eh, ha? Makuha nila yung mga pera. Hindi sila makapunta ng Amerika, di ba? Hindi sila makakapunta eh. Oh, eh meron silang mga kwan, kailangang gawin para makuha nila yung mga nakaw na yaman, di ba? Yun lang kay Roxas, yung kayamanan na yan na nahukay ni Roxas, yung Golden Buddha. May mga kasamang gold bars yun. Marami yun. Kahon-kahon po yun, mga kaibigan. O para sa hindi inabot ito, si Rogelio Roxas, mga kaibigan, o Roger Roxas, 27 anyos, ha, nung kuwan ito, nung kanyang matuklasan yung ginto, ha. Siya ho'y namatay eh, 1993. O, pero paano nagsimula yung pagkakatuklas niya sa ginto, tsaka dun sa Golden Buddha? Ito'y tunay na pangyayari po ito. Kaya yung mga nagsasabing, ano ninakaw ni Marcos, isa ito. Oh, isa ito na supposed to be ito dapat, kung merong liability si Roxas na ibalik sa gobyerno yung portion, merong makukuha siya pero meron ding mapupunta sa gobyerno. Hindi, ito'y dinambong eh. Ninakaw sa kanya, hinold up siya. Pagkatapos ay pinasok ang bahay nito ha, at kinuha yung mga ginto ha. At hindi na malaman kung saan itinago ni Marcos. Pero may mga nagpapatunay na mga tumistigo kasi nanalo si Roxas dito sa kasong ito. Nung bumagsak si Marcos, nabuhayan siya ng loob pagkatapos ng kanyang mahabang taong pananahimik, ay naglakas loob siya na habulin yung kinuha sa kanya, ninakaw sa kanya. Eh kung talagang matino si Marcos, di binigay niya sa taong bayan, sa gobyerno, di ba? Binalik nila sa gobyerno. Oh, mga kaibigan, hindi eh. Inimbot niya eh, di ba? Inimbot niya. Oh, nagsimula yan nung daw 1961. Ito, ayon kay Roxas, meron siyang nakilalang lalaki na di umano, ang tatay nito, Hapon nito eh, ha, ay nagsilbi sa Japanese Army. Ha? At meron siyang daladalang mapa, ha, na nagpapakita kung saan nakatago yung Yamashita Treasure, kung saan itinago. At hindi nagtagal, merong isang lalaki na naman, ha, na nagsabi sa kanya na siya raw ay naging interpreter ni Yamashita. Ang nagsabi kay Roxas na nakita niya yung tunnel, ha, na punong-puno ng mga kahon ng ginto at silver, oh, noong panahon ng gera.
1961 ito nangyari itong pagkakatagpo niya sa mga taong ito. At nakita rin daw nitong dating interpreter ni Yamashita yung Golden Buddha. Oh. Ngayon, taong 1970 o 9 na taon pagkatapos makalipas ang 9 na taon, ay si Roxas ay kumuha ng permit kay Pio Marcos, isang judge sa hukuman na kamag-anakan ni dating Pangulong Marcos, para siya ay makapagsimulang maghukay sa isang lugar. Kasama niya ang ilang mga manggagawa. 7 months ang kanilang ginugol o 7 buwan sa paghahanap at paghuhukay. 24 hours a day naguhukay sila. Siguro salitan ano. Hanggang sa matumbok nila yung underground tunnels, mga kaibigan. At sa loob ng tunnel na yan ay nakakita sila ng mga sandata, mga baril, ha? Sandata, ha? Radios, skeletal remains. May ano pa eh, may kalansay pa eh, na nakasuot pa ng damit na uniforme ng Japanese military. At nagpatuloy silang maghukay. At makalipas ang ilang linggo, ha, nakakita naman sila ng konkreto, ha, na nakatakip, ha, sa sahig ng tunnel. At nung ito ay kanilang basagin, mga kaibigan, eh sinalubong sila ng Golden Buddha. Yun agad ang tumambad sa kanila, yung Golden Buddha. At itinataya ni Roxas na itong estatwang ito ng Buddha, na merong 3 pie ang taas, ha, at tumitimbang ito ng mahigit 1 tonelada. Oh, ang sabi niya, 10 tao sila, ha, ang nagtulong-tulong para mailabas nila itong Golden Buddha ito. Ha? Pagkatapos ay yung Golden Buddha ay dinala nila sa bahay ni Roxas sa Baguio City, mga kaibigan. Makalipas ang mga 2 araw, itong si Roxas ay bumalik sa tunnel, yung pinanggalingan nila, upang tignan kung ano pa ang maaari nilang makita. Sa ilalim ng konkreto, saradong konkreto, ayon sa kanya, ay nadiskubre nila ang tambak na mga kahon, ha, na bawat isa ay humigit kumulang, ha, ay may sukat ng sinlaki ng case ng beer. Eh, siyempre, iba pa ang case ng beer noon. Di ba? Na meron pong taas, ha, patong-patong na kahon ito, na taas na 6 na kahon, ha, 6 na kahon, na tumatakip sa isang lugar doon sa tunnel, at ang lapad ay mga 6 na pie, ha? At 30 pie ang haba, mga kaibigan. Nang buksan niya ang isa sa mga kahon, na natuklasan niya na ito pala ay naglalaman ng 24 na gold bars. Oh, ginto, mga kaibigan. At makalipas ang ilang linggo, si Roxas ay bumalik sa tunnel na naman para pasabugin yung entrance, ha, na nakasarado.
Ha? Ngayon, para isara siguro yung entrance, para isara. Ha? Bago niya ito gawin, ay kumuha muna siya. Isasara niya ulit. Ha? Pinasabog niya para maisara ulit. Pero bago niya ito pasabugin at isara muli yung entrance ng tunnel, ay kumuha siya ng 24 na gold bars. Ha? Kasama yung mga samurai. Samurai lang, mamahal nun, ha? Mga kaibigan. At iba pang mga souvenir ng gera na sa inaakala niya ay kanyang maibebenta. Oh, mga kaibigan. Ngayon, si Roxas ay wala siyang balak na itago itong kanyang nakita eh. Ha? Sinubukan niyang i-report ito doon sa judge na nagbigay sa kanya ng permiso. Pero hindi niya ito maabutan. Ha? Ang ginawa niya ay nagpakuha siya ng larawan doon sa Buddha. Ha? At merong siyang kasamang photographer ng periodiko at ipinakita niya itong larawang ito sa mga o yung Golden Buddha doon sa ilang mga pwedeng bumili, mga prospective buyers. Na dalawa rito ang nagsabing tinesting nila, ha, yung metal, ha, at idiniklarang ito ay solid gold. Yung Buddha mismo, solid gold. At meron pa na ito ay 22 carats solid gold. Oh, inaakala niya na itong Golden Buddha ay napakahalaga na. Pero hindi pa pala yon. Dahil nadiskubre ni Roxas na ang Buddha, yung ulo ng Buddha, ay natatanggal. Ha? At doon sa loob ng Buddha pala ay merong napakarami, punong-puno ng mga hindi pa natatabas na brilyante, mga kaibigan. Oh, pagkatapos nito, April 5, 1971, ha? Yung kanyang kapalaran, ha, na dumating sa kanya ay magsisimula ng magwakas, mga kaibigan. Sasandali, sasandali lang. Dahil alas 2:30 ng hating gabi, madaling araw, noong April 5, 1971, mayroong isang grupo ng mga kalalakihang nakasuot militar ang dumating sa kanyang bahay at kumatok sa kanyang bahay. May pinakita sila kay Roxas na papeles na sinasabing yun ay search warrant, ha, na merong pirma nitong Judge Marcos na nagbigay sa kanya ng permit. Siguro nabalitaan na kasi lumabas sa periodiko, merong kwan eh. Merong photographer eh. Oh, binugbog nila yung kapatid ni Roxas, ha, na lalaki. Oh, pinagkukulata nung rifle, nung mga dala-dala nilang armas, ha, at tinakot yung iba pang mga miyembro ng kanilang pamilya. Kaya tapos ay umalis itong mga taong ito. Dala po yung Buddha, ha, at yung mga brilyante 17 gold bars. Kasi po, yung iba, ha, yung pito pa ay naibenta na pala ni Roxas. Nakapagbenta na siya ng 7 gold bars. Kaya yung nakuha lamang sa kanya ay 17 gold bars kasama yung Buddha at mga brilyante. Oh, tapos yung mga samurai nakuha rin sa kanya. Meron pang nakuha isang collection ng coin, ha, na ito ay sa kanyang asawa ito eh, ha? At pati daw yung alkansya ng kanyang mga anak ay tinangay, ha? O ngayon nagpunta si Roxas sa pulisya at sa media para ipaalam itong nangyari sa kanya. At kanyang kinumpronta rin yung judge, si Marcos, na alam niyo kung ano sabi sa kanya? Sinabi ng judge na talagang pinirmahan niya yung search warrant sa utos ni Marcos, ha? Ni Pangulong Marcos. Ngayon, sinabi sa kanya rin ng judge na ito, ha, na ang buhay mo, anya, ay nasa panganib na, mula kay Marcos, sa mga security ni Marcos. Kaya itong si Roxas ay nagtago ng ilang linggo, ha? At noong April 29 ay lumabas siya. Oh, 1971 ito, ha? Ilang linggo, oh, after the military turned over a Buddha statue to the local court. Pagkatapos daw na isauli ng mga militar yung estatwa, yung Golden Buddha sa korte. At meron daw mga kalalakihan ang nagpunta rin sa kanya, ha? Sa utos din daw ni Marcos o yung nanay ni dating Pangulong Marcos, si Doña Josefa, ha? At nag-offer sa kanya na ng halagang 3 milyon na ang katumbas nung panahong yon ay $470,000. Ha? Kung sasabihin niya, ipagtatapat niya na yung Buddha, ha, na dala-dala doon sa korte ay yun yung kinuha sa kanya. Pero, mga kaibigan, eh malayo daw, sabi ni Roxas, na yun yung Golden Buddha nakuha niya. Ha? Dahil ito'y peking Buddha, ha? Iba ang kulay nito at yung ulo nitong dinala nila sa korte ay hindi ho ito natatanggal. Hindi natatanggal yung ulo. Sumunod na buwan, si Roxas po ay inaresto at ikinulong ng ilang linggo. Ha? Sa pag-asang siya po ay pipirma sa affidavit na yung nangyaring pagsalakay sa kanyang bahay ay ginawa sa mapayapang paraan. Pinapipirma siya, ibig sabihin ng waiver, di ba? Oh, at magbigay siya ng mga detalye doon kung saan niya nakita yung mga kayamanan na yan, ha? Oh, pero ang ginawa sa kanya ay tinorture siya, ha? Mga kaibigan, kinukuryente siya ng mga alambre, ha, na nakakabit sa malaking baterya. At pinapaso siya ng mga sigarilyo at binugbog siya hanggang sa mawalan siya ng malay. Ha, na pinalo siya nung goma, yung parang maso na gawa sa goma, mga kaibigan, nawalan siya ng malay hanggang sa siya ay napilitang pumirma sa affidavit, pero hindi niya ipinagtapat kung Nasaan yung pinagtataguan ng mga ginto, yung tunnel, kung saan naroon yung mga ginto. Pero si Roxas nakatakas sa kanyang mga sa mga taong dumukot sa kanya, ha? Na dahil parang nakaligtaan nila na siya nga po ay isang magsususi, ha? Marunong siya magdistrongka ng mga lock, ha? Mga kaibigan. Oh, pero hindi ho doon natapos ang kwento. Pagkatapos niya makatakas, eh, naaresto siyang muli noong 1972. Hindi pa martial law ito, ha? At pinagbubugbog siyang muli, ha? At pinipilit siyang kumanta kung saan yung nakatago, ha? At pinalaya lamang siya noong November 1974. Ang tagal, ano? 2 taon siyang nakulong, ha? Ngayon, itong si Roxas noong 1986, ha? Bunsod ng EDSA Revolution, ay napilitan na siyang lumitaw, ha? Mula 1974 hanggang noong 1986, ibig sabihin 12 taon nang si Marcos at si Imelda ay nasa Hawaii na, ha? Dito siya nakakita ng pagkakataon na igiit ang kanyang pagmamay-ari doon sa kwan, ha, sa mga ninakaw ni Marcos sa kanya. Ang punto rito eh, mga kaibigan eh, kung talagang hindi magnanakaw si Marcos, bakit niya kinuha? 'Di ba? Bakit niya inimbot? Sana man lang kung kinuha nila yan para sundin ang batas kung magkano ang dapat mapunta sa gobyerno at magkano ang dapat mapunta sa kay Roxas, yung nakatuklas niyan. Hindi naman nila makikita yan kung wala nakatuklas niyan, hindi ba? Inimbot eh. Ginawang pansarili, mga kaibigan eh. Talagang sinakim ni Marcos yung pong kayamanan. Kaya yan ang katibayang maliwanag eh. Ha? Na hindi totoong hindi sila magnanakaw o hindi magnanakaw si Marcos. Di ba? Ultimo pala yung nanay ni Marcos, o isipin mo, yun ang nag-utos daw na kausapin siya kung maaari ay tumanggap siya ng 3 milyong piso kapalit ng kanyang sasabihin niya lang dun sa korte na yan yung Golden Buddha, ha, na nakuha ko. Eh peke eh, yung nilabas nila ron. Mga kaibigan, kinopya na, ibig sabihin. Hindi ho ba siguro nakakita sila sa mga tindahan ng nakakahawig lang ng Buddha, pero malayo dahil tanso, iba kulay, at hindi umiikot, hindi natatanggal yung ulo. At yun ang ipinresinta nila sa korte. O, kasi wala pang martial law noon. Alam nyo, nagkaroon ng kuwan ito ng desisyon nung mga kaibigan noong taong 1996, ha? At pinaboran ng hukuman sa Hawaii ito siguro, sa Amerika, no? Ng 22 billion dollars, ha? Bilang kabayaran sa kanya sa mga ninakaw sa kanya. Pero nagkaroon pa ito ng mga kasunod na kaso, ha? Siyempre, ilalaban ito. Ngayon, nakamatayan ito nung pati yung pagkakaaward, di niya na inabot eh. Dahil namatay itong si Roxas 1993 sa edad na 49. Ang official na sinasabing sanhi ng pagkamatay niya ay TB, sakit na TB. Pero, mga kaibigan, maraming nagdududa na totoong namatay siya sa sakit.
Mga kaibigan, ang paniwala dito ay pinatay siya. Ha? Dahil wala hong autopsy na isinagawa. Ha? Kaya pinagsususpetsahan na si Roxas ay ipinapatay ito. Ha? Siyempre, sino pa ang paghihinalaang nagpapatay sa kanya? Ha? Alangan namang pinapatay niya yung sarili niya.